Anduay po ka. Oh, mga guys, mo ni ang health tips sa mga tambal sa paminhod sa lawas, no. Parang grabe na ka paminhod. Murag halos na di katikang kay sige paminhod na. Oh, murag nagmukurinte bisag asa mo hawid, naminhod nagmayo ang iyang mga kamot, iyang mga tiil o arthritis. Oh, mo na resulta sa paminhod sa lawas, no, kay kuno ang tungod kay paminhod iyang lawas o arthritis tungod kay daghan siya uric acid, no? Ang number 1 nga tambal ana, mga guys, no. Kini ra gyud nga panghaplas kung maminhod na ang imong lawas o naa kay arthritis. Mo ni siya ang number 1 nato nga ingredients.
Ingredients.
Oh. Mo ni siya ang number 1 nga ingredients, no.
Una,
Kini ang number 1, ang alcampor. Kini siya. Kini ang alcampor, mga guys, no. Ang alcampor bay mopakuha sa tanang hangin dito sa imong lawas nga naglibot-libot sa imong kalawasan. Mo ni ang kuan sa uk-ok. Pero tambal gyapon ni siya sa kuan hangin. No? Kini siya once nga mohilot ka sa tao ani, kini siya mo pa-absorb, no, mo pa-absorb sa mga duga dito sa imong lawas nga mo'y muda og pagawas o pa-release sa imong mga hangin, no. O kana sa imong mga hangin mo release siya pinaagi sa aning alkampor kay grabe ni siya ka epektibo nga tambal, no. Epektibo kay sa mga guys nga tambal. Sa mga karaan kaniadto, mga guys, no. Panahon pa sa akong amahan, mao gini siya gamit ang alkampor.
Yurot.
Purot gini siya. Pagkahuman, 7 kahiwa nga panyawan nga gipikas. Ang 7 kahiwa nga panyawan gipikas. Isulo diha, mga guys, oh. Ginabarog lang. Gipanghiwa-hiwa na ni siya, nahimo na ni siyang 14 ka buok. Kay 7 man ni siya. Mo ni siya ang pinakaektibo nga tambal sa mga paminhod sa lawas, no? Sa mga tao nga gipaminhuran, oh, panawagan sa tibuok kalibutan. Sa mga tao nga gipaminhuran o naay mga arthritis, kini ang pinakadabes nga tambal nga inyong buhato, no? Primero alkampor, sunod ang panyawan nga gipikas-pikas, ang 7 ka hiwa nga panyawan. Oh, ana ra katas nga hiwa then gipikas, nahimo na siyang 14.
Oh. Tanduay sulod ani. Kiri Japon, Tanduay Japon.
Oh, pagkahuman, mga guys,
Lana lang kiri daw wala.
Kining gabon, no? 7 kadahon sa gabon ang imong ibutang. 7 or 9 okay ra. Para epektibo. Basta dili pud ingon nga pares siya. 9 or 13 kabok. Basta dili siya pares. Basta masuod lang sa botelya.
Ako no.
13. Muna siya imong isulo diha. Gipauga na ni, dili pa inyo nga uga kayo. Igo la siya mulutay-lutay. Kay kini siya ang number 1 mo baho ug di ni siya mauga mapaagi init. Oh, then ang haplasan na ni mo reklamo kay grabing bahoan na siya ug mahinayak nagkabaho. Busa ipaagi sa siya sa kuan init nga mulutay siya gamay para dili siya mabaho, ma-preserve siya.
Panyawan.
Preserve siya, mga guys, no, kay grabe ni siya mo baho gyud. Mga lisbo gini siya. Oh. Pero dili po siya totally nga uga gyud, no, para nga ang iyang duga magpabilin pa siya ang lawas. Ug pagkahuman, kung wala kay gas, mga guys, no, kung wala kay gas nga ikabutang, pwede ra ang kuan kini ipikasin. Pero kung naa kay gas, mas pinakadabes gid ang gas, no? Pero kini okay nga po ni siya. Kay kami
Unsa mga gas kato nang ginamit?
Katong ginamit nga gas.
Oh, itong gikuan sa suga.
Oh, katong ikan sa suga.
Sa sulo kanang gigas sa sulo.
Pero kini okay ra gyapon siya. Pero katong gid ang kuan. Na kini siya murag na liter B ra ni siya, class B. Kato may class A katong ginamit nga gas nga tunga sa baso. Pagkahuman, mga guys, no, tanduay. O kini siya tambal ni sa paminhod sa lawas, ha, pamikog sa lawas, no? Nga di na gid masabot ang pagpaminhod tungod sa iyang arthritis kay kargado na siya kuan acid, Uric acid.
Wa yang yang now.
Once nga ang tao kargado og uric acid, mo na na siya mukos og arthritis. So imo pa na siyang humul-humulan, mga guys, no? Pwede sa nimo siyang i-kutaw-kutaw gamay.
Ayun sa. Sa.
Unyang gabi eh, ipresentar na ko, mga guys, no? Kay na karon matuhop-tuhop sa siya unyang gabi eh, na magpahilot niyang gabi eh, kay namikog kuno iyang lawas. Halos di na kuno siya kalihok, nya sakit kay iyang mga tuhod. Pakiton ta mo kung unsaon paghilot unyang gabi eh, do? Karon propaganda lang ni nako og unsaon paghimo sa maong tambal, do? O mo na ni siya ang kwan tambal sa pamikog. Kini si Richard Gomez. Like, follow and share. Richard Gomez TV. Thank you.